Hello po ma'am. Tanong lang po namin, naranasan niyo na po bang maipit sa isang sitwasyon na sa tingin niyo ay hindi tama?
Oo. Like before, I try to kill myself, pero kanang wala siya nadayon tungod kay kanang I think brakog na kanang kana ganing naka-remember sa words ni Lord nga even bisan unsa pa ka bug-at sa mga pagsulay naa siya for me.
Ma'am, naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Oo.
Nagbabasa po ba kayo ng Biblia?
Yes.
Nabasa niyo na po ba 'to?
Anak ko, kung ikaw ay hikayatin ng mga makasalanan, huwag mong tulutan.
Doon po sa talata na nabasa po natin, ma'am, ano po ba yung ating naintindihan?
Or like na kay mga barkada nga or like mga barkadang outsider or gabuhat og dili maayo or even unsa pa nila unsa pa nimo sila kasuod, dili ka dapat mosabay kung dili maayo ilang gibuhat or di nimo sila dapat ikonsinti.
Salamat kaayo ma'am sa imuhang gi-share na thought sa amo no, sa imuhang naintindihan sa Bible verse. Salamat kayo sa Ginoo sa higayon na imong gihatag kanamo and we hope na magpapatuloy pa po kayo sa pagbabasa ng Biblia dahil tiyak na meron po tayong kapupulutan na aral at matututunan. So maraming salamat po sa Diyos. Salamat po sa Diyos, ma'am. For more videos at usapang tiyak na mapapakinabangan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang MCGI YouTube channel. At para guided naman sa aral ng mga salita ng Diyos sa Biblia, mag-download lang ng digital Bible app sa Google Play Store or Apple App Store dahil ito po ay libreng-libre para sa lahat.